Hi guys, we are here in Linate Airport. Punta kaming Berlin for a nine-day vacation. So, samahan nyo kami. Eight days. Guys, ito, papunta na tayo sa ating gate. A seventeen yung ating gate, guys. Yes. Guys, ayan, lilipat kami sa ibang gate dahil naiba yung aming flight time. Ngayon, punta kami sa A twenty-one dahil boarding na. So, see you later. Guys, nandito na tayo sa loob ng airplane. Ayan si Katniss. So, see you later sa Berlin. Ciao! Ciao! Hi! Ito, nandito na kami sa Berlin after one hour and twenty minutes na flight. So, see you sa Berlin City Center. Katniss, oh.
Philippines! Mm-mm.
We're going to city center.
Hi guys! Ito na dito na tayo sa may Alexanderplatz. Punta tayo at hanap tayo ng bus or train papunta hotel. Guys, gusto daw mag uh, ice cream ni Katniss, kaya stop over muna tayo dito bago pupunta sa hotel. Hi guys! Ito na dito na kami sa Berlin. Kumakain si Katniss. Nagka-crave siya ng ice cream. Si Kat, ayan na si Ken. Nag-Dunkin kami guys. Hi guys! Ito nagmerienda kami sa Dunkin' Donut. Ito papakita ko sa inyo yung aking Oreo donut. Ayan guys. At ito naman yung aking iced tea. Si Ken, ang in-order ay latte at saka coco. Ayan. So let's eat! Hi guys! Ito tapos na kami kumain sa Dunkin' Donut ng aming afternoon snack. Ngayon punta tayo sa my hotel namin. So let's go! Are you fully charged?
Of course, I'm one hundred percent.
Why?
Because I sleep a lot.
Guys, ayan na yung aming hotel. Tara at puntahan natin. Hindi check-in niya.
Guys, we're here at the hotel. We're gonna open it. This is our room, guys.
Hi guys, ito nakapag-room na tayo kanina sa aming hotel. Ngayon naman, pasyal tayo sa may city center at tignan yung mga iba't ibang mga tourist spots dito. So let's go! Guys, let's eat. This is my kare-kare. Look at that. Si Kenneth na order niya ay chicken adobo. Masarap yung chicken adobo mo. First bite. Mm. Yummy guys.
Sinaksiyan ko. Bara?
Mm. Look at that.
The rice is hot.
Mm.
Mm.
Um,
Ito yung adobo ni Kenneth. Masarap daw sabi ni Ken. Titikman ko mamaya.
Ano mo? Hindi mo
Mm. Ito na rin.
So, wala tayo.
Masarap tong kare-kare guys.
Boneless pie.
Boneless na manok.
Mm. Ado na talaga talaga talaga.
Mm.
Mm,
Ubus ko na guys yung aking kare-kare. Akin na daw yung adobo ni Ken.
Pag-give it to daddy na yung pan rice mo.
Ito daw, chicken ay boneless, sabi ni Ken. Ayan o, guys. Hindi mas may digo na.
Hmm? Yum na yung mas ma.
Uh-huh. May, may, dito eh.
Mm.
Ito pa yung servings da.
Ang mga pang may sa tao, be.
Mm-hmm. Sharing.
Mm-mm. Ito nga mo. Nalalakamit din nila. Tinalangin na yung soft drinks. Mm, meron pa akong chicken. Fried chicken. Try natin yung chicken ni Katniss. With gravy. Mm. Ano mas?
Ito, gravy.
Hindi mas pa yung gravy. Last bite. Mm. And guys, tapos na tayong kumain sa may El Sol na Filipino restaurant. Ngayon naman, puntahan natin yung malapit na mall dito, yung Mall of Berlin, para maggala konti. Guys, pasok lang tayo dito sa may grocery store dito sa Edeka. Guys, dito sa Berlin, mayroong chicharong baboy.
Guys, are we eating rats? Ew.
Ah, ayan, tapos nang mag-ina mag-grocery. So let's go at mamasyal ulit tayo sa Brandenburg Gate.
Guys, we're here in the Mall of Berlin, and, and my mom bought me an ice cream.
Guys, ito, nandito tayo ngayon sa pinakasikat na gate sa buong mundo, ang Brandenburg Gate. Kaya pasyal tayo.